Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon. Sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali, na sasama sa inyo sa loob ng susunod na sandali para sa pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Sa araw na ito ay uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga prinsipyo sa pagiging mabuting katiwala. Tayo ba'y mabuting katiwala ng mga talento na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon? Ang ating bang mga lider sa gobyerno ay mabuting katiwala ng kapangyarihan at katungkulan na ating inintrust sa kanila? Ito ang ating pagbubulay-bulayan sa pamamagitan ng ating pag-aaral sa Lucas labing-sais, uno hanggang trese. Hayaan ninyong basahin ko ang magandang balita Biblia ng Lucas labing-sais, uno hanggang trese. Sinabi rin ni Jesus sa kanyang mga alagad, may taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian, kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Ibigay mo sa akin ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin." Sinabi ng katiwala sa kanyang sarili, "Ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman ako magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa ay may tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan." Kaya't isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una, "Magkano ang utang mo sa aking amo?" Sumagot ito, "Isandaang tapayang langis po." Kaya sabi ng katiwala, "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang, dali. Maupo ka't palitan mo, gawin mong limampu." At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, gaano ang utang mo?" Sumagot ito, "Isandaang kabang trigo po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang," sabi niya. "Isulat mo, walumpu."
Pinuri ng amo ang madayang katiwala dahil sa katusuang ipinamalas nito, sapagkat ang makasanlibutan ay mas tuso kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito. At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita, kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa, upang kung maubos na iyon ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang aliping maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Napaka-relevant nitong ating uh, pag-aaralan sa ating panahon ngayon, na laganap ang malalim at malawak na katiwalian. Mayroong nangingibabaw na katangian ang katiwala sa parabolang ito. Siya'y tuso. Sa English ay shrewd. Ang tunay na kahulugan ng shrewd ay matalino, mapamaraan. Kaya lang nagkaroon ito ng tinatawag na connotative meaning na sa ating panahon ay may negatibong kahulugan. Sa atin, ang isang katumbas na salita ng shrewd ay wise. Ang literal meaning ng wise ay matalino, pero may connotative meaning ito na sa atin ngayon ay negatibo. Ang ibig sabihin sa atin ng wise ay tuso, mapanlamang, mapanlinlang, magaling gumawa ng paraan para ilusot ang sarili. Hindi ito yung talino na sinasabi ni Jesus na dapat taglayin ng mga humahayo upang ipangaral ang Ebanghelyo. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo ten six. Kaya't maging matalino kayong gaya ng ahas at maamo gaya ng kalapati.
Sa unang dinig ay parang hindi kaaya-aya na ikaw ay pagsabihang malaal, malaahas sa talino. Ang ibig lamang sabihin ni Jesus dito ay kailangan maging katulad tayo ng ahas na hindi maaaring basta maloko o maisahan o madaya. Maging katulad ng ahas na hindi maaaring takutin ninuman, sa halip ay kinatatakutan. Hindi tayo dapat maging tuso na katulad ng katiwala sa parabolang ito, sapagkat hindi ito kaaya-ayang katangian sa Panginoon. Bagamat sa parabola ay uh, pinuri pa ng amo ang tusong katiwala. Kung mapansin ninyo, ganito ang wika sa verse eight. Pinuri ng amo ang madayang katiwala dahil sa katusuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas tuso kaysa mga makadiyos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito. Hindi ang pagiging madaya o ang pagiging tuso ang pinupuri rito, kundi ang pagiging malikhain ng katiwala upang ayusin ang gusot na kanyang kinasangkutan. Inaasahan ng Diyos na tayo mga Kristiyano ay magiging mas malikhain kaysa makasanlibutan sa ating pagsaksi at paghayo. Ang magaling na salesman, kahit walang kwenta ang kanyang produkto ay naibebenta dahil sa pagiging malikhain. Ang produktong ibinebenta ng isang humahayo ang pinakamagaling na produkto sa buong mundo. Ito ang Ebanghelyo, ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kaya wala nang problema sa produkto. Nasa pamamaraan na lamang ng pagbebenta. That is why it is a big sin to bore people with the gospel. Ano-ano ba ang mga prinsipyong dapat nating tandaan bilang katiwala ng Ebanghelyo? Tulad ni Pablo, ipinagkatiwala sa atin ang Ebanghelyo. Ganito ang wika ni Pablo sa unang Tesalonika dos, tres at kwatro. Ang pangangaral namin ay hindi batay sa kamalian o sa masamang layunin o sa hangad na manlinlang, sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita, nangaral kami hindi upang bigyang kasiyahan ang tao, kundi ang Diyos na sumisiyasat sa ating puso.
Dapat tayong maging kabaligtaran ng tusong katiwala sa parabolang ito na ang ginawang aksyon ay batay sa kamalian, sa masamang layunin at sa hangad na manlinlang. Narito ang mahalagang prinsipyo tungkol sa pagiging mabuting katiwala batay sa ating aralin. Una, nararapat pangalagaan ang mga kaloob o spiritual gifts na ipinagkatiwala sa atin. Wika sa verse one, may taong mayaman na may isang katiwala. May nagsumbong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Parang sa atin ngayon, di ba? Hinihikayat na isumbong ang mga nakikitang katiwalian. So dito ay merong nagsumbong. Bilang katiwala, binigyan tayo ng Diyos ng kanyang kanya-kanyang kaloob. May pinagkalooban ng marami, mayroon namang kakaunti, pero ang maganda, bawat isa ay may tanging kaloob. Katungkulan natin na paunlarin ang kaloob na ipinagkatiwala sa atin at ipaglingkod ng buong kaya at buong kagalakan. Bigay todo. Huwag medya-medya. Wika sa English, give it your best shot. Ganito ang tagubili ni Pablo sa Roma dose sais hanggang otso. Tumanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya't gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung ang ating kaloob ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos, magpahayag tayo ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Kung paglilingkod ang ating kaloob, maglingkod tayo. Magturo ang tumanggap ng kaloob ng pagtuturo. Magpalakas ng loob ang may kaloob ng pagpapalakas ng loob. Kung pagbibigay ang inyong kaloob, magbigay kayo ng buong puso. Kung pamumuno naman, mamuno kayo ng buong sikap. Kung pagkakawang gawa ang inyong kaloob, gawin ninyo iyan ng buong galak. Ang tanging paraan upang mapaunlad ang kaloob na tinanggap natin ay ang patuloy na paggamit dito sa paglilingkod. Otherwise, maaaring bawiin sa atin ang kaloob at ito'y mawala sa atin ng lubusan. Naway huwag tayo matulad sa tusong katiwala sa ating pinag-aaralan na nilustay ang kaloob na ipinagkaloob sa Kanya.
Ikalawa, may araw ng pagsusulit. Wika sa verse two, kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong, ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Ibigay mo sa akin ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin. Ang katiwala rito'y natagpuang hindi tapat sa kanyang tungkulin kung kaya't siya'y tinanggal sa pwesto. May araw ng pagsusulit. At tayo'y naniniwala na dito sa ating lipunan dumating na ang araw ng pagsusulit. Bilang katiwala, bawat isa sa atin ay haharap sa pagsusulit ng Diyos. Yun ang pinakamabigat na pagsusulit. Wika sa Roma fourteen dose, kaya't bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos. Take note, bawat isa, walang excuse, walang pwedeng lumusot. Dito sa lupa, maaaring makalusot tayo sa pagsusulit ng tao, ngunit hindi sa Diyos. Kung kailan ang huli nating pagsusulit ay walang nakakaalam. Kaya't ang pwede lamang nating gawin ay maging handa sa lahat ng sandali. Naway huwag tayong matulad sa tusong katiwala na bumagsak sa kanyang final exam. Ikatlo, magpaunlad ng iba pang kasanayan. Wika sa verse three, sinabi ng katiwala sa kanyang sarili, ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Bagamat may mga kaloob na ibinigay sa atin nang tayo'y isilang, maaari pa rin tayong matuto na mga karagdagang kaalaman, lalo na yung tinatawag na mga life skills. Kailangan tayong magkaroon ng mga acquired competencies. Si Pablo at iba pang mga tagasunod ni Jesus ay tinatawag na mga tent makers. Mayroon silang ipinagkakakitaan habang nagmimisyon at nagpapahayag ng Ebanghelyo. Kailanman, hindi dapat magpalimos ang tunay na lingkod ng Diyos. Wika nga sa awit thirty-seven twenty-five, mula pagkabata't ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Naway huwag tayong matulad sa tusong katiwala na walang ibang nakikitang pamimilian kundi ang maging hampas lupa at maging tiwali, sapagkat walang ibang nalalamang gawin.
Ikaapat, maging tapat sa lahat ng oras may nakakakita man o wala. Ang tusong katiwala ay masamang katiwala sapagkat nakahandang gumawa ng kasinungalingan, maligtas lamang ang sarili. Does it sound familiar? Marami sa ating lipunan, bistado na, ayaw pang umamin, nagsisinungaling pa. Ganito ang tala sa verses five to seven. Kaya't isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una, magkano ang utang mo sa aking amo? Sumagot ito, isandaang tapayang langis po. Kaya sabi ng katiwala, heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang, dali, maupo ka't palitan mo, gawin mong limampu. At tinanong naman niya ang isa, ikaw, gaano ang utang mo? Sumagot ito, isandaang kabang trigo po. Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang, sabi niya, isulat mo walumpu. Grabe, overpricing. Tapos ay substandard. Ginawa ng tusong katiwala ang kalapastanganang ito sapagkat iniisip niya na mapaglilihiman niya ang kanyang amo. Wala siyang integridad, sapagkat ang integridad ay ang paggawa ng mabuti at tama, may nakakakita man o wala, pero ang totoo, hindi pwedeng walang nakakakita sapagkat nakikita ng Diyos ang lahat ng ginagawa natin, ang Diyos na siyang tunay nating amo bilang mga katiwala. Naway hindi tayo matulad sa tusong katiwala na naging taksil sa kanyang amo. Ikalima, maging malikhain ng hindi ikinukompromiso ang katotohanan. Tulad ng nabanggit ko, ko na kanina, may isang katangian ng tusong katiwala na pinuri ng amo dito sa ating pinag-uusapan, ang kanyang pagiging malikhain. Ang mga makasanlibutan ay malikhain. Kung kaya't naisasakatuparan ng kanilang mga layunin kahit ang mga ito'y lihis sa katotohanan at katwiran. Yan ang napapatunayan natin sa mga naririnig natin. Napakagaling malikhain ang mga taong tiwali. Sa isang banda, walang dapat purihin sa tusong katiwalang ito sapagkat nagiging mabuti lamang ang pagiging malikhain kung ito'y ginagamit sa kabutihan at sa katotohanan. Kaya't lagamat, laganap ang kawalang katarungan sa mundo, sapagkat maraming mga taong malikhain ngunit ginagamit ang pagkamalikhain sa pagsusulong ng katiwalian at kasamaan.
Bilang mga lingkod ni Jesus, kinakailangan tayong maging malikhain, ngunit kailanman ay hindi natin pwedeng ikompromiso ang katotohanan. Ito ang malungkot na nangyayari sa ating lipunan. Ang katotohanan ay ikinokompromiso, ang integridad ay isinusuko dahil sa kayamanan. Naway huwag tayong matulad sa tusong katiwala ng pagkamalikhain ay ginagamit sa kasinungalingan at pagtataksil sa kanyang amo. Ika-anim, gamitin sa kabutihan ng anumang ipinagkatiwalang kayamanan. Wika sa verse nine, at nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita. Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong kapwa upang kung maubos na iyon, ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Kinatakutan ng, pu- ng tusong katiwala ang panahong mauubos ang kanyang kayamanan, kung kaya't gumawa siya ng kalapastanganan sa kanyang amo. Napakaganda ng sinabi ni Jesus na kung maubos man ang ating kayamanan dito sa lupa dahil sa paggawa natin ng kabutihan, mayroon naman tayong kayamanang naghihintay doon sa langit. Gumawa ng kabutihan. Ito ang misyon natin sa pagitan ng ngayon at ng araw na tayo'y kukunin na ng Diyos. Kailangan gawin natin ito ng may pagmamadali bago mahuli ang lahat. Wika sa Efeso singko disais, gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Ikapito, at siyang pang, meron pa palang isa. Ikapito, maging tapat, maging sa maliit, maliliit na bagay. Lahat ng malaki ay nagsisimula sa maliit. Sikapin nating maging tapat sa maliliit na bagay upang pagkatiwalaan tayo ng Diyos sa malalaking bagay. Ganito ang wika sa verses ten and eleven. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay.
Siguro, yung mga tiwaling leader ng gobyerno na ngayon ay bilyong-bilyong piso ang ninanakaw, nagsimula lamang sa maliliit na pagnanakaw. Nawa, ito ang maging gabay natin sa ating paglilingkod at huwag matulad sa tusong katiwala na hindi naging tapat sa maliit na bagay kung kaya't doon natapos ang kanyang tungkulin bilang katiwala. Ikawalo at panghuli, ang Diyos ang gawin nating Panginoon at hindi ang kayamanan. Ang kayamanan ang dapat naglilingkod sa atin at hindi tayo ang naglilingkod sa kayamanan. Let your money work for you instead of you working for your money. Ang kayamanan, kung ito man ay ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, ay hindi isang bagay na ating ibinabandera upang tayo'y hangaan, upang tayo'y purihin, kundi ito'y pinagkaloob ng Diyos upang ipaglingkod natin sa iba. Katulad po sa ating panahon, yung mga tinatawag na nepo babies, nepotism babies, mga anak ng mayayamang politiko na namuhay sa karangyaan. Iisa lamang ang dapat nating paglingkuran. Ang Panginoon ng ating buhay, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ganito ang wika sa verse thirteen. Walang aliping maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa araling aming pinagbulay-bulay na tumutugon sa aming panahon. Tulungan niyo po kami, banal naming Diyos, na maging mabuting katiwala ng mga bagay na ipinagkatiwala mo sa amin. O banal naming Ama, itinataas po namin sa inyo ang lipunang Pilipino. Kami po'y nalulungkot sa mga hayag na pagtataksil ng mga pinagkatiwalaan ng katungkulan at kapangyarihan sa aming gobyerno. Panginoon, ang aming pong dalangin, kayo na po ang makialam sa kaganapan dito sa aming bansa.
Ngunit sa mga taong tinawag mo, nawa ay maging mabuting katiwala sa maliit man o sa malaking bagay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Tandaan mo, sa kabila ng maraming mga hamon ng buhay, sa kabila ng kahirapan, ng krisis, huwag mong kalimutan, mahal ka ng Diyos. Kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.